Kay balo ba mo na ginatawag ni sa German og Kokosnussgeode? Kokosnuss sa Bisaya pasabot lubi. So niyog sa Tagalog. Kay ang porma niya mura jud siya og lubi, pero dili ni siya nga lubi ha nga makaon, kundi lubi ni nga bato. Bato nga gikan ni siya sa bulkan na 70 million years ago. Million years ang paabuton usa pa siya mag-form og kristal. Tulo ka klaseng kristal ang ma-form niya. Pwede siyang rock crystal, pwede siyang amethyst, or pwede sad siyang smoky quartz. So curious ang akong bana, nagpalit gyud siya anang bato. Kay gusto niya mahibawan unsang klaseng kristal ang naa ana nga form. So gidemonstrate sa owner kung unsaong pagbuak, then mahibaw-an na kung unsa gyud kay even ang professional gyud wala kaybaw kung unsang kristal ang naa na form ana niya. So kana day among napalit day ang gibug-aton ana nga bato diay is 2 ka kilo kapin. So tag 70 Swiss franc per kilo, medyo mahal siya pero worth it gyud kay interesting jud kayo kung unsa jud kristal ang naa-form ana niya. Even mga professional wala jud kaybaw nga unsang klaseng kristal ang naa niya. So very interesting kaayo. So karon buko na sa akong bana kung unsa jud ang naa ana niya. So duha ka tawo ang kinahanglanon ana gyud para di maglisod. So tan-aw nato kung unsa ang nakuha namo nga klaseng kristal ang naa ana nga bato, lubi na bato. <laughs> So by the way, napalit din namo siya dito sa Sieber Sieber as one of the Europe first professional companies dealing with minerals here in Switzerland. So 60 years na ni sila until now. So nag-run gyapon ang ilang business. So tan-aw nato kung unsa ang among nakuha.
Die Muskel schon mal.
Wow.
Oh, schön.
Hammer, also wunderschöner Achatrand. Und nachher kommt schon so ein heller Amethyst. Mit einem Amethyst-Igeli drin. Und das da ist ein Kalzitkristall.
Ja, super.
Ja, das ist aber cool. Wow.
Das ist wirklich schön. Eine Überraschung.
Ja.
Das war die grosse gewesen.
Gut.
Ang among nakuha nga crystal ay ginatawag siyang light amethyst, then kana siya nga white is calcite.